Another day, another budol. Akalain mo, chineck out ko to at talagang best budol siya. Kahit kailan ay hindi ko to pinagsisisihan. Sa ganito kagandang product at napakaganda ng quality, huy, wala ka talagang pagsisisihan, B. Isama mo pa yung presyo niya na napakababa. Ay nako, ewan ko na lang talaga sa'yo kung hindi mo pa to i-check out. Isipin mo na deserve mo din yan. Sige na, pumunta ka na sa Yellow Basket at i-check out na. Go!
When you don't know where you're going, the world is changing. Life keeps rearranging my plans. Day by day, I'm growing older as I think of my younger self. And what I wish I told her. Don't take the time for granted. Hourglasses only carry so much sand. I'm thankful for the memory.
Hello guys! Hello mga ka-super! Galing nga ako sa hospital kasi promise ko sa sarili ko, nung tumuntong ako ng forty years old, sabi ko, talagang mamahalin ko na yung sarili ko. <laughs> Self-love and self-care. So ngayon talagang nag-decide na ako na magpa-check up ng buong, buong kalahatang, buong katawan ko. Kasi ngayon kasi may nararamdaman ako. Nararamdaman ko na to before, pero ngayon parang napapadalas. Yung dito sa tagiliran ko. Masakit siya. Masakit siya na umiikot palikod, umiikot papunta dito sa pababa, na sa legs ko. Dito lang sa left side. So, last week pa ko pa ito naramdaman. Sabi ko, magpapa-check up na talaga ako. Isa lang din kasi yung, minsan di ba, nag-aalangan tayo magpa-check up kasi parang ayaw natin malaman yung katotohanan kung may sakit tayo, gano'n, di ba? Tapos minsan din naman pag may sakit tayo, doon na, magpapa-check up ako, magpapa-check up. Tapos pag nawala naman yung sakit, eh, nakakalimutan na magpa-check up. Pero ngayon talagang sabi ko, magpapa-check up talaga ako. Ito na yung nasa era na nga ako ng self-love and self-care kasi wala namang ibang mag-care sa akin kundi ang sarili ko lang. Oo. Me, myself, and I. Kaya ayoko nang ipagdamot to sa sarili ko, no? Pagsi-self-care. Oo. Kaya sa mga kababaihan out there, bigyan nyo rin ng love and care ang inyong mga sarili ko. May nararamdaman kayo, pa-check up. Oo. Oo. Kasi, ngayon, <laughs> sabi ko, mga napapa, nagiging emotional lang ako sa mga pinapanood ko. Ganun ata yung pag nasa forties ka na, mahilig ka na mag, makinig ng mga pas, ng mga pastoral advice, di ba? Yung mga sa, sa online, yung mga naririnig mo. Meron nga akong napanood na sabi ni pastor, Uh, kung wag mong hayaan yung pera mo, ipitin mo. Kasi pag nawala ka, iba makikinabang yan. <laughs> Kaya ngayon pa lang, ibigyan mo na ng kaligayahan yung sarili mo. So, isa to sa aking kaligayahan yung mapa-check up ko yung sarili ko, no? Para malaman ko kung may mga sakit-sakit na nga tayo kasi ang dami na, na, na rin naman natin nararamdaman. Itong tagiliran ko, matagal ko na itong nararamdaman. Kaso on off, on off nga siya, sumpong-sumpong lang. Pero ngayon talaga parang napapadalas yung sumpong niya. Tapos yung paa ko din, yung parang dito talaga sa left side ko hanggang dun sa paa. Yung tuhod ko, sumasakit. Kaya, kaya nagpa-overall check up na ako. <laughs> Kaya gastos is real. Oo. So ito na yung ating mga ano, reseta. Marami akong mga, pero itong reseta pang ano lang muna to kasi syempre kailangan muna magpa-laboratory para malaman natin kung may sakit ba tayo, di ba? So ito mga pang ano lang to kasi isa din na inaano ko is bloated and constipated na ako lagi. O hindi ako nakakainom ng mga kape na pampa-poops, hindi talaga ako makaka-poops. Tapos may, yung, mayroon din ako dito Neurogen E. May, minsan mayroon tayong nararamdaman na parang nangingiliti-ngiliti din sa ating mga tuhod, sa paa, sa kamay, di ba? So, Neurogen E, yan. Tapos meron pa dito yung parang iniinom mo pag ikaw ay bloated. Tapos pag may sumakit din dito ko, meron din ako dito. Kaya ano ko na rin doon sa may, dun sa drugstore. Kasi ito naman yung aking laboratory. Ang mahal ng laboratory ko. <laughs> Nagpa-quote ako doon. Umabot siya ng six four twenty ha. Naka-package pa yun ha. Mayroon silang package Friday, Saturday, Sunday na ano, one two five five lang. Tapos ang dami kong mga additional, itong S G O T, mga pang albumin, pang sugar. Ang mamehel, five hundred, five hundred, five hundred, one thousand two hundred, seven hundred. Umabot ng six thousand four hundred twenty. Oo, tapos mayroon pa akong isa pang isa pang ul-, ultrasound ko sa whole abdominal. three five. Tapos nagpa-E C G din ako kanina. Ayan nga, nagpa-E C G ako. Tapos x-ray. O, talagang lahat talaga. Nalalaman talaga natin kung <laughs> mayroon tayong sakit. Pag naman, no? <laughs> Pero maganda na rin yun kasi yun yung magpapatahimik sa atin, di ba? The truth will set me free. Ganon. Kung may sakit, eh, kailangan niyo pagalingin natin yung sarili natin, no? Siyempre, hoping tayo nang wala. Oo. So, parang na, na, aano ko tong aking pa-check up ngayon, oh, parang six, six four na yung aking laboratory, three five yung aking ultrasound, tapos E C G. Siguro, kailangan ko nito mga fifteen K. Oo. Pero, okay lang. Kaysa naman mapadali yung buhay natin. <laughs> Siyempre, gusto natin map-, humaba pa yung buhay natin. Siyempre, kaya nga kung may nararamdaman tayo, pa-check up talaga para ma-cure agad na maaga-aga kung mayroon man tayong mga sakit-sakit sa katawan natin. O, kasi hindi pwedeng hula-hula lang tayo eh. Siyempre, kailangan din talaga natin ng uh, advice sa mga doktor at saka itong mga laboratory nito. Mm, yun. Ngayon, nandito naman ako sa Puregold kasi maghahatid ako ng order and then magkukunting dampot lang, medyo anong oras na rin. Magde-deposit din ako kasi katapusan na naman. <laughs> Mababayad na naman tayo ng ating credit card. <laughs> Bugbog na bugbog na bugbog na ako sa gasto. <laughs> <laughs> Pero okay lang, wala naman tayong choice, di ba? Wala tayong no choice kundi magpatuloy sa buhay. O, ang importante lang talaga malaman natin, wala tayong sakit, na ready to fight, fight pa rin tayo. Okay? Para sa hamon ng buhay. Oo. Kaya yun lang yung share ko sa inyo na kayo din, kung may mga nararamdaman kayo, pa-check up nyo na yan. Oo. Huwag nyo nang antayin na may ibang mag-care sa iyo <laughs> kasi wala. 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 Akala mo lang meron, pero wala talaga. Kaya dapat ikaw mismo sa sarili mo. Love mo yung sarili mo. Kaya nga ngayong forty years old ako, promise ko sa sarili ko talaga, I love myself, self-care, and self-love. Yes. Ang hindi ko lang magawa, yung matulog na maaga. <laughs> Kailangan ko na ngayon makatulog ng eight hours. Nakakaloka. Puro lang ako five hours, six hours. Hindi na ako nakaka eight hours. Siguro kailangan ko talagang ma eight hours para maganda ang gising. Mm-mm. Kaya, tsaka ayoko magpa-stress. <laughs> Pumapangit ako dahil kong pimples. Kakaloka. O siya, yun muna ang chika-chika natin. Update na lang tayo pag bumalik ako doon kung anong balita. Pray natin ang isa't isa, mga ka-super. Oo. Oo, manalangin lang tayo. Siyempre, taas pa rin nakakaalam lahat ng bagay-bagay. Okay? So, yun. God bless us all. Mabuhay tayong lahat. Bye-bye!
May katabi ang ating super car car, oh. Oh, kambal. Buti na lang tayo, may nakalagay Rosejam eleven, kaya hindi tayo maliligaw. Diba? Maulan, guys. Ayan. So, yung aking mga dinampot sa Puregold, pina-C O D ko na lang bukas. Sinabay ko dun sa order ko para wala akong dala-dala pa uwi. Kasi ang hirap magbaba kasi walang lalaki. Bili ako ng merienda, tsaka uwi na ako. Nakapag-deposit na rin ako. Tapos bibili na lang ako ng ulam namin doon sa nadaanan kong talipapa. Okay? So, umuulan. Ingat-ingat. Bye. See you at Rosejam Minimart.